Gumagawa kami ng tupig.
Akala ko gumagawa ng lycee.
At kami ay gagawa kami ng aming lycee.
Hiramin ko muna to.
Ibebenta namin iyan.
Ah.
Hindi kami nagka-lycee sa Chinese New Year. Kami na lang gagawa ng aming lycee.
Para-paraan lang din.
Umasa. Yan ang sinasabing huwag umasa.
So, wala.
Masasaktan ka lang na magkamero ng lycee.
Huwag mong subukan.
<laughs>
Masisira buhay mo. Sabi ni Tatay Digong.
Kaya yan na. Uy.
Lagot tayo.
Yan na ang tupig. Five dollar lang isa. Bukas, abangan kami.
Sa Lucky Plaza.
Sa Lucky Plaza. Abangan kami. Doon sa may entrance.
Mamaya iba palang nagabang sa atin.
Di ba yung mga Indo, di ba nilalagay sa bag tapos aabangan yung
Oo. Oo. Pag kami may mga dala ng mga bag, shopping bag, alam nyo na, bumili na
Alam nyo na.
alam na this.
kayo.